Ay mga ka-Jedi, mga nagmamarathon yan. Ah, ano, ano sinabi niyo sa excuse nyong ah, hindi kayo makapag-exercise? Ito yung gusto ko sa mga walking tsaka adventure mga ka-Jedi. Nararamdaman mo kung gaano kaliit. Nakita niyo yung puno na yan, lalaki yun. Ayan, ayan. Tsaka nagko-connect ka sa nature mga ka-Jedi.
Today episode, samahan niyo ako sa aking comfort zone, ang maglakad sa kalikasan. Kahit nasa gitna ng lamig ng minus twenty-six degrees Celsius, samahan niyo akong enjoyin ang maliit na kagubatan sa syudad ng Edmonton. Let's go!
Yun, magandang umaga, magandang gabi po sa inyo mga ka-Jedi, no? Welcome or welcome back sa aking channel mga ka-Jedi. And ngayon is maglalakad-lakad lang tayo mga ka-Jedi, no? Munting adventure lang para lumakas yung resistensya natin, ma-adapt natin yung lamig. Kasi may double digit na ngayon mga ka-Jedi, minus seventeen. Ayan, oh. Minus seventeen pero feels like minus twenty-six mga ka-Jedi. Malamig yan pagka ganyan, feels like minus twenty-six. And itong mga susunod sigurado magma minus forty mga ka-Jedi, no? Dahil January ngayon. So kaya galing lang natin sa sakit. Hindi ako nakapag, siguro dahil hindi ako nakapagpa-flu shot mga ka-Jedi, kasi maraming virus na kumakalat. So magre-ready lang ako mga ka-Jedi and maglakad-lakad tayo dito sa may Edmonton. Ipasyal ko kayo. Let's go! Yun, konti lang yung tao ngayon mga ka-Jedi, no? Pero marami pa rin na uh, may mga mangilan-ngilan nagja-jogging. Isipin nyo minus twenty-six mga ka-Jedi, no? Wala silang excuse sa exercise. Pero karamihan ng tao ngayon nasa bahay lang mga ka-Jedi. Dahil nga malamig. Yung iba nag-snowboarding. Kaya lang malamig pa rin. Kahit naka-snow pants ako, malamig mga ka-Jedi. Pero enjoy natin, Pilipino tayo mga ka-Jedi. Kaya nating mag-adapt kahit sa ano. Pasukin natin tong kagubatan mga ka-Jedi. Ayan. Oo, naglakad-lakad lang tayo dito mga ka-Jedi. Ah, nakaraan binike ko to mga ka-Jedi. Yung vlog kong kung bakit ka ba nagbabike. And by the way, maraming salamat nga pala sa nanood ng vlog ko dun sa fireworks mga ka-Jedi, tsaka sa mga bago nating subscriber. And sa mga hindi pa nakakanood, kung gusto nyo makita ng close-up yung fireworks, napaka-magical mga ka-Jedi. Parang pag pinanood ko nga sa T V, feeling ko edited eh. Pero ang ganda pala ng kuha ng fireworks pagka malapitan. Ang ganda nung pagka-slow mo. Pero lahat yun hindi ko in-slow mo mga ka-Jedi.
Makikita nyo yung sparkle na bumabagsak. Unti-unting nawawala. Kaya sa hindi pa nakapanood, panoorin nyo po mga ka-Jedi pag may time kayo. Maraming salamat. Lalim ng snow. Lulubog yung paa ko mga ka-Jedi. Ay, parang may nagmamarathon ngayon. May nakaparada doon na parang nagbibigay ng tubig mga ka-Jedi sa mga nagmamarathon. Grabe, saglit pa lang ako dito. Kaya lamig na ako. Sila nagmamarathon pa mga ka-Jedi. Ay. Ah. Ay. Ay mga ka-Jedi, mga nagmamarathon nga. Ah. Ano, ano sinabi niyo sa excuse nyong ah, hindi kayo makapag-exercise? <laughs> Parang ako sipag mag-exercise eh, no? Gagaling naman ngayon ah. Kahit gaano kalamig, no? Nagmamarathon. Grabe. Mga ano na mga ka-Jedi, may edad na eh. Kaya siguro ang lalakas nila kasi consistent yung exercise nila mga ka-Jedi, no? Eh, siguro kailangan ko na umpisaan mag ganun mga ka-Jedi. At hindi consistent yung exercise ko eh. Susubukan natin mga ka-Jedi na bago tayo umuwi ng Pinas. Para pagdating sa Pinas, hindi tayo antukin. Masasayang lang yung oras natin kung antukin tayo dun mga ka-Jedi. Ah. Yan tayo dito sa bridge. Yan, ilog yan mga ka-Jedi. Frozen na yung ilog. Dating pinagbangkaan namin. Grabe lamig. Hindi na, may ano ako sa tenga. Ito, anong tawag dito? Creek. Pupunta sa ilog mga ka-Jedi. Frozen na rin. May mga paa ng paa yata ng hayop yan. O, paa ng hayop. Nasaan paa? Dati, ah, papanood ko lang tong snow sa Home Alone mga ka-Jedi. Ano? Ah, pero, yung parang ang ganda-ganda. Pero maganda naman siya mga ka-Jedi. No? Ah, pangit lang siya dahil sa lamig. Pag naramdaman niyo yung lamig mga ka-Jedi. Pero okay naman siya. <clears throat> Marami lang hindi ka pwedeng gawin pag may pag winter. Hindi ka pwedeng magtagal sa labas. Pero kita nyo naman may mga nagja-jogging tsaka nagmamarathon pa. Anong excuse natin dyan? Ay, punta lang tayo dun sa may hagdan na mataas mga ka-Jedi, no? twenty twelve nung dumating ako dito mga ka-Jedi. twenty-three years old ako. Na-meet ko si Missus Tapos nung April, nag-snow pa yun mga ka-Jedi. Kaya na-experience ko pa yung snow pagdating ko ng spring. April. Ngayon, pagka January, ayun yung mga malalamig talaga.
Walang nagtutubugan ngayon ah. Yung nag, ano yun, yung nag-i-sled. Sobra kasi lamig eh. Oh, merong may addict sa Squid Game. Sinulat pa dito. <laughs> So first time ko rito mga ka-Jedi. Bawal ang bike entering preservation area. Pero pwede ang aso basta nakatali. Ano meron dito? Bakit naka-preservation area to? Mga maraming hayop dito. Lakad-lakad lang tayo dito sa gubat mga ka-Jedi. Yung mga puno mga ka-Jedi, merong mga harang na net. Oh, ang pre-preserve nila rito. Mga yung mga puno. Tahimik dito mga ka-Jedi. Tapos may mga ibong maliliit. Bakit hindi nilalamig yung mga ibon? <laughs> Galing eh, ano. Ano kaya itsura nito pag summer? Tahimik dito mga ka-Jedi. Wala kang maririnig ng mga sasakyan na dumadaan. Kalalampas ko lang ng White Mud yung highway dito mga ka-Jedi. Pero dito sa lugar na to, napakatahimik. Wala ring bike. Yung mga nagbabike mga ka-Jedi, doon dumadaan sa may creek. Nakita ko may mga bakas ng gulong eh. Puntahan ko yung creek. Pakita ko sa inyo mga ka-Jedi. Ito yung creek mga ka-Jedi. Oh. Kita nyo may bakas ng mga gulong. So dyan sila nagbabike. Oh, ang ganda ng biking nyo. Parang gusto ko tuloy bumaba. Mga ka-Jedi, sa lamig. Kasi nga minus twenty-six, itong GoPro ko namatay ng kusa. Pero sixty-nine percent pa siya. Pero namatay siya. Ito, ito matataas na yung puno rito mga ka-Jedi. Sarap mag nature walk dito. Namatay na naman yung GoPro ko mga ka-Jedi. <clears throat> Kanina ko pa nakikita yung gantong buto mga ka-Jedi, no? May tao pa lang naglalagay niyan para sa may mga ibon. Akala ko, kinalat na squirrel. Para yung mga maliliit nga na mga ibon may makain. Ito yung gusto ko sa mga walking tsaka adventure mga ka-Jedi. Nararamdaman mo kung gaano kaliit. Nakita niyo yung puno na yun, lalaki oh. Ay, ayan. Tsaka nagko-connect ka sa nature mga ka-Jedi.
At sa puntong ito, ang GoPro ko ay lagi nang namamatay. Kaya nilabas ko na ang aking D J I Neo para mag-drone shot na lang sa harap ko.
Ano kaya yung namahay dito mga ka-Jedi, no? Anay o wasp? Ay, namamatay lagi yung GoPro ko mga ka-Jedi kahit nilagay ko na sa bulsa. sixty-six percent yung battery ko mga ka-Jedi pero namamatay. Sinasabi niya battery low. Ay, hop, pag namamatay magbablog ako. <laughs> Kanina pa namamatay itong GoPro ko mga ka-Jedi. Ay, time na para bumalik dun sa ating sasakyan mga ka-Jedi. At nakapag, uh, exercise na tayo tsaka nakalanghap tayo ng fresh air. Tsaka nakakapag-adapt na yung katawan natin sa lamig. Ang salbahe, dito tinatapon yung mga basura. Ay, mga bote. Ay, lamig ngayon. Biruin nyo, minus twenty-six mga ka-Jedi, pinapatay yung GoPro ko. Balik na muna tayo mga ka-Jedi, no? At malayo-layo na rin nilakad natin. Sobrang lamig. Pero okay naman, nakapasyal ako mga ka-Jedi. Ayan ang ilog mga ka-Jedi. Subukan ko magpalipad ng drone mamaya sa sasakyan.
And last year, diyan kami nagsimulang magbangka mga ka-Jedi. Kami nila Panyero, nila Inags. Dito kami nag-start mga ka-Jedi. Pupunta doon sa downtown. Ay, grabe oh. Saglit ko lang tanggalin yung gloves ko. Ilang seconds pa lang? sixteen seconds. Ang tindi ng lamig. Ay, grabe. Let's go. Lakad-lakad na muna tayo. Balik na tayo sa sasakyan. Ay. Ayun mga ka-Jedi, nandito na tayo sa may sasakyan. Grabe lamig. Napakalaking tulong nitong gloves na itong heated mga ka-Jedi. <clears throat> Hindi pa naman siya lobat, tatlong bar pa. Pero naka-medium lang yung ano niya. Pero napaka-effective mga ka-Jedi. Kung mahilig kang magtagal sa labas, uh, maganda yung heated gloves mga ka-Jedi.
Hanggang dito na lang mga ka-Jedi. Maraming salamat sa pagsama sa aking mini adventure. And please like and subscribe to my channel po. Maraming salamat. Ingat.